Another day, another vlog. Dahil nga mahilig ako maglulo, tara samahan niyo akong maglomi dito malapit sa Bago sa Batangas. Masarap daw kasi ang lomi dito sa Bukatots, kaya pinipilahan at maraming tao minsan. Ewan ko lang naman kung di ako magka-UTI sa kalulumi ko. <laughs> Dahil nga libre ako nitong aking pinsan, eh ako pa bang tatanggi sa libre? Eh grasya na ito eh. Shout out. <laughs> Eto nga't kailangan na namin ipabarya itong galing sa alkansya. Eh, umabot nga naman pala ito ng 6,000 eh. Ang galing din mag-ipon ng mag-asawang ito. Ayan nga, at parang malungkot pa si Billboy, hindi kasi kasama. <laughs> Sino ba nagsabing kasya ang 500 sa Noche Buena? Eh pumunta nga kayo dito sa Talipapa at kulang pang panrekado ang inyong 500. Ito nga si Mang Kanore, kitang-kita ko't nahuli ko <laughs> dito. Nabili ng isda. O, walang pa nga daw yung 500, pang rekado pa lang. <laughs> Shout out kuya. <laughs> Pilipino nga naman, di ba pag bibili ka sa tindahan, pag sinabing buo ang pera mo at wala daw silang pambarya. Tapos ito naman, pag marami kang dalang barya, wala naman silang pambuo. Ano na nangyayari sa Pilipinas? <laughs> At ito nga, sakay na kami ng tricycle. Dito nga pala madadaanan niyo yung pinagtatrabaho ng aking tiyuhin. Shout out sa mga taga San Miguel. San Miguel Beer? <laughs> Taga San Miguel Food Corporation, yung paggawa ng harina dito. Hiring po ba kayo? Pwede ako mag-apply ng QC o QA. Tapos naman ako ng 4-year course. At ito nga't nakarating na kami sa Malampaya. Hintayin namin dito yung madam namin kasama. Oh, shoutout na rin nga pala kay kuya yung sinakyan naming tricycle papunta dito. Hindi muna kami pupuntang bayan kasi may hintayin pa kami donya. Kung may nakakilala kay kuya, shoutout. <laughs> At dumating na nga pala yung donya namin kasama. Yung donyang wala daw pera. <laughs> Naka-sunglasses pa. Shoutout Ate Mary Ann. Pagkatapos nga ng ilang minuto ay dumating na rin yung jeep na order namin. Ay, siya, hindi pala. <laughs> Yung jeep na sasakyan namin papuntang Pierre. Mali-mali na ako, papuntang bayan. Pagkatapos nga ng ilang minutong traffic, kasama namin itong donya namin na naka-sunglass pero wala namang araw. <laughs> At nakarating na rin pala kami dito sa Bukatots. Ito nga pala yung makakainan namin malapit sa Emerita. Akala ko Ermita, Manila pala yun. <laughs> At dito nga't marami na rin kumakain. Buti na lang may lamesa pa para pagkainan namin. Shoutout nga pala sa inyo kung nakakain na kayo. Mag-comment naman kayo dyan sa baba kung nasarapan kayo dito sa Bukatots. Masarap daw kasi dito, hindi ko pa natatry. At dito ay matatanaw nyo na yung mga nagluluto at kitang-kita nyo rin kung paano lutuin yung lomi nila. Parang nga naisipan ko umorder na isang planggana ng itlog. <laughs> Eh pagpasensyahan nyo na yung aking boses, ako nalasing kagabi din sa Batangas. Ay may hangover pa eh. Ito yung hindi pa kami nakaka-order pero maraming kalat dito sa lamesa, hindi pa nalilinis. Akala mo naman kumain na kami pero gutom na talaga kami sa mga oras na yan. <laughs> Sa mga oras ngayon ay tinawag na yung aking pangalan at nandito na tayo yung order namin. Ito ang special lomi, regular lomi at itong tapa, silog. Nakakalog-kalog na parang itlog. <laughs> Charot. <laughs> At ito nga, titikman ko na ang kanilang lomi. Naku, UTI na naman to mga pare ko. Ay, naparami yung order ko. Ang laki ng lomi. Pag nandito nga ako sa Batangas, ito talagang lomi ang hindi pwedeng hindi ko matikman dito. Kasi nakakamiss tong mga part na to, lalo na kung May kasama kang jowa. Ay wala nga. <laughs> Abay, lantakan na natin itong lomi. Hindi ko nga alam kung saan ko ilalagay ang camera diyan at napakaraming tao at nakakahiya nga. O sige, may napaglagyan din ako at kain nga kami ng kain dito. At todo kwentuhan kami. Ang sarap nga pala ng lomi dito. Ganadong ganado nga ako kumain dito kasi yung atay napakasarap at ang dami pang rikado. At kung may mai-recommend pa kayong masarap na lomihan dito sa Batangas, ay paki-comment naman dyan sa comment section. Para matikman naman natin ang masasarap na lomihan dito sa Batangas. Lalo na kung ganito kasarap po, di ba? Malapot-lapot tapos maraming atay. Let's go! At ito nga pala yung ugali ko pagkatapos namin kumain. Pag nakain ako sa isang restaurant o kainan, nililigpit ko rin kasi kawawa yung naglilinis para mas mabilis silang makatapos at makakakain yung mga susunod. Eto nga't nagkanda hilo-hilo na kami kahanap ng panregalo dun sa aking tiyuhin kasi birthday niya ngayon. Sa wakas itong red na lang ang napili namin kasi birthday niya naman. Magugustuhan niya naman siguro to kasi hindi naman mapili yung kahit anong iregalo mo, kahit nga wala eh siya pa yung magre-regalo sa iyo. <laughs> Shoutout kay Antet. At ito nga't pinabalot na namin kaso hindi talaga natalab yung stapler sa sobrang kapal ng papel. Anong nangyari, tinip na lang. <laughs> Sa sobrang tagal nga daw namin magpabalot ay inip na inip na rin si Ining. Gustong gusto nang umuwi. Hindi ko alam kung naaasar na sa amin o ano. <laughs> Ang cute-cute eh. Shout out Sapphire. Alam nyo itong tig 17,500 na touchscreen na karaoke, napakaganda nito. Ang ginawa ko nga pala, sinearch ko yung pangalan ko, lumabas doon sa YouTube. <laughs> Please subscribe. <laughs> Tuwang-tuwa kami dyan kasi nakikita ko yung mukha ko dyan sa YouTube. <laughs> May 13,000 plus subscriber na nga pala yan. 13,800. Kaya mag-subscribe na kayo guys. <laughs>
Subscribe. Let's go, tara. Unitop.
Dito sa Unitop, mabibili mo na yung 500 mo na napakaraming produkto. Pero pang Noche Buena ng 500, huwag nyo kami lokohin DTI. At naisipan ko rin pala mag-hotel dito. Naalala ko, wala pala akong jowa. <clears throat> Jowain nyo na ako please. <laughs> Pagkarating nga pala namin ng bahay, binigay ko na itong aming regalo. Sabi pa nga niyan, baka daw kondom itong aming regalo eh. Ano ka, may kukunduman, wala ka namang jowa. Charot. <laughs> At halata naman sa mukha niya na masaya siya. Happy birthday, Kuya Antet. Ingat palagi. Mahal ka namin palagi ni Sapphire. O, magpasalamat ka dyan kay Inces, regalo niya yan. <laughs> Ang sagot niya nga pala dito eh, abay ayos ah, nakapula. Birthday mo naman eh, kaya pula na yung niregalo namin. <laughs> Sa susunod na yung kondom. <laughs> Bye-bye. Guys, huwag niyo kalimutang i-share yung aking video. Maraming maraming salamat sa panonood. Mwah! Mahal ko kayo palagi. Mwah!